Usually sa babae, basta menopause, fifty and above, meron na silang risk factor for cardiovascular disease kasi nawawala yung estrogen.
Okay. Mm. Dok, ano ba ang senyales kung meron ng cardiovascular disease ang isang tao pero hindi niya nalalaman kasi hindi siya nagpapa-check up?
Importante kasi yung mga risk factors na sinasabi, no? So pag sinabing cardiovascular disease, you already have evidence na number one, may high blood ka, may baradong ugat ka na, lumalaki iyong mga puso, nagkakaroon ka ng mga simptomas ng heart failure.
Okay.
So bago pa mauwi sa cardiovascular disease, very important is identify mo yung mga risk factors mo for the development of that disease. Kaya nga ang sinasabi mo, Dennis, is dapat alam natin anong edad.
Mm.
So usually sa babae, sabi ko nga basta menopause, fifty and above, yon meron na silang risk factor for cardiovascular disease kasi nawawala yung estrogen.
Okay. Mm.
Estrogen is protective against heart condition.
Mhm.
Kung ikaw ay high blood, no, may lahi sa family na high blood, sakit sa puso, maagang nag-heart attack, maagang na-stroke, ito yung mga tinitingnan mo para alam mo yung propensity ng isang individual na possible na magkaroon din siya. So high blood is a risk factor, diabetes is a risk factor, smoking is a major risk factor. Maraming pasyente dyan, okay ang edad, walang high blood, walang diabetes, pero smoker, malaki ang chance pa rin, no, na magkaroon ng sakit sa puso.